Magandang araw sa inyo mga kapugi. Ito ang part 10 ng paggawa natin ng treehouse dito sa taas ng bundok. Kahit medyo mahirap ay pilit ko pa rin itong sinubukan. Sipag at tiyaga lang ang puhunan. Bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Kahapon ay nag-focus kami ng aking biyenan na manguha ng mga kahoy na gagamitin natin dito sa unang hagdan ng ating treehouse. Marami kasing nagsuggest na gawan ko daw din dito ng tambayan at pinagpaplanuhan na namin dito ni Foreman mga kapugi.
Clearance ka na lang dyan sa suliras. Doon mo na lang iaabot yung balangko. Magtira ka lang ng ganyan para magpakot mo ng brace. Di sa brace, yung sa barandilla.
Kaya nga, bakod, bakod.
Oo. Ang pagtay mo niyan, hahabol mo na lang yung kwan.
Ito yung project na walang ginastos pero parang tinipid.
Haba mo.
At matutuwa dito ang aming kontraktor dahil nakagawa kami dito ng bahay na iisa lang ang haligi. At baka patrabahuin kami doon sa flood control dahil alam nilang marunong kami magtipid ng mga materyales para paldo na naman yung mga namumunong opisyales. Pero joke lang yun mga kapugi. Nagbutas kami dito ng aking biyenan ng lupa dahil dito namin ilalagay yung mga haligi na aming nakuha sa aming pinaghuhukayan ay dito namin ilalagay yung mga kahoy na mahahaba. Ang ginamit lang namin dito na panghukay ay ang piko at itong aking itak. Medyo nilaliman lang namin dito yung mga butas para kapag nilagay natin itong mga haligi ay nakatayo kagad. Habang nagbubutas kami dito ng lupa sa gilid ng puno ay sinusukat na namin dito kung gaano kalapad ang gagawin namin tambayan dyan sa unang hagdan mga kapugi. Pagkatapos ay kinuha ko na dito yung isang haligi para mailagay na natin ito dito sa butas. At ganito kataas yung papatungan natin papag mga kapugi. At yung mga sunod na haligi nating ilalagay ay dito natin ipapantay. At hindi lang basta-basta na mahaba itong aming nakuhang kahoy. Sobrang napakabigat din ito at napakatibay. Kaya kapag maglalagay ako dito ng haligi ay kailangan talagang mayroon kang alalay. At nagpapasalamat ako dahil supportive dito ang aking biyenan. Kapag alam niyang tayo ay nahihirapan ay hindi yan nagatubili na tayo ay tulungan. At natutuwa din siya dito dahil lagi ako nasa taas ng bundok. Dahil kapag nag-aasikaso siya dito ng kanyang mga tanim ay mayroon siyang nakakausap at hindi nabuburing. Dahil medyo mataas pa itong haligi na aming nakuha at sa sobrang bigat kaya nagtulungan kami dito dalawa na may ibabaon ito ng malalim sa lupa. Pagkatapos ay kinuha ko na dito yung hagdan para mailagay na ulit dito sa puno dahil maglalagay na tayo ng mga kahoy sa itaas mga kapugi. Ang bawat dulo pala ng ating haligi ay may mga sanga para kahit hindi pa natin ito napapakuan ay pwede na itong mapapatungan. Kinuha na din namin dito yung mga kahoy na iniwan namin sa daanan. Ito yung mga kahoy na kinuha namin kahapon. Dahil tanghali na dito mga kapugi, kaya nagpasya na muna namin dito na mananghalian. Hindi na kami dito umakyat ng treehouse para doon kumain dahil medyo pagod na din kami ng oras na ito. Kaya habang kumakain kami dito ng aking biyenan ay tamang kwentuhan na din kami dito.
Papunta doon, papuntang
Pagkatapos namin dito magpahinga, pinagpatuloy lang namin dito ang aming ginagawa. Binalatan ko pala dito yung ibang mga kahoy, yung mga madali lang alisin ang mga balat. At pinagpatuloy naman ulit namin dito ang paglagay ng kahoy dito sa itaas para atin na kagad ito maipako. At kung napapansin nyo ay kaunti lang yung kahoy namin nakuha mga kapugi, dahil sa madalang ka lang dito makakuha ng mga matutuwid. At yung iba dito ay sa malayo pa namin ito nakukuha. At yung mga pinipili talaga namin yung mga matitibay na klase at dapat ay medyo malalaki para kahit marami ditong umaakyat ay hindi ito nababali. At muntik pa nga ako dito madali. Dahil wala pa itong gaanong mga pako, kaya magalaw pa itong mga kahoy na aking pinapatungan. May mga haligi ng mga kapugi. Matitibay itong mga kahoy na namin nakuha. Karamihan nga yung mga pinapako namin dito, nababalik ko. Meron na mapapatungan sa taas. Ayan. Maglalagay tayo dyan ng hagdan mga kapugi. Para first floor to, tapos second floor na yan mga kapugi. Dahil naubusan tayo dito ng pako sa ibaba, kaya kinuha ko na muna yung mga natirang pako dito sa itaas ng treehouse. Dahil kapag maglagay ako dito mga kapugi ay dalawang beses ko itong binabauna ng pako. Kaya dito kung bakit mabilis itong nauubos. At dito ay pinasubra ko talaga ang dulo nitong kahoy. Dahil dito natin ipapatong ang hagdan mga kapugi.
Man yung pingga dyan. Oh.
Ay, may ugat.
Ay, sudah.
Para siguradong hindi maalis ito sa kanyang kinalalagyan, ay tinalian natin ito ng nylon o tansi. Hindi ko na din ito muna pinakuan dahil hindi tayo sigurado kung magiging pansamantala o pansamantagal ito.
Okay mga kapogi, dahil naubusan tayo ng kahoy mga kapogi, ito lang yung nagawa natin. Bale may mga kuwan na, suliras na, at yung iba hindi pa natin nalagyan. Kailangan dyan matibay dyan sa taas mga kapogi, hindi lang maliit lang yung kahoy na atin ilalagay, dapat malalaki din. Yung hagdan na dati dyan nakalagay sa puno ay atin itong nilagay dito sa gilid. At lalagyan natin dito ng hawakan pag natapos na yung ating ginagawang first floor dito mga kapogi. Kasi ang lalaki nito mga kapogi at ang bibigat. Yung kinukuha namin ditong kahoy yung malalaki na at tuwid. Pero may mga baluktot dito, pero hindi naman gaano baluktot talaga. Ito yung itsura niya sa taas mga kapogi. Kulang pa dito ng kahoy. Tsaka doon. Yung iba hindi ko na binalatan. Wala na, habol na sa oras. Ayusin pa natin yung hagdan mga kapogi pagkatapos natin ito para maganda yung pag-akyat baba diyan. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.